Hi, Tay. Good, good morning. Ano pangalan niyo, Tay?
Kabatuhan.
Ilang taon na kayo?
Siguro man mag, mag sixty-five na.
Hmm? Ah, sixty-five ka na. Ano pong ginagawa niyo dito, Tay?
Ganito na lang.
Nanlilimos po?
Uh, uh,
Nakasampung piso na kayo. Mula, anong oras kayo nagpunta dito, Tay?
mga alas sais, alas,
Alas sais. Tapos nakasampu pa lang kayo. Wala po kayong asawa?
oo.
Wala.
Mayroon na sa matanda
Nasa, nasaan po siya ngayon?
sa bahay na lang.
Anak po, may anak kayo?
Isa lang.
Kasama niyo po sila?
Wala.
Ay, nasa bahay lang din.
Sa bahay lang.
Sino po kasama niyo nagpa- nagpunta kayo dito?
Ako na lang.
Ah, ikaw lang. Nakakalakad pa naman kayo, Tay.
Pag malayo na, mag,
Mapagod na kayo paglalakad.
uh, mapagod na.
So si tatay po ay nandito sa tapat ng City Hall ng Trece Martires. So nanlilimos po si tatay para makahingi ng tulong. May sakit po ba kayo, Tay?
Oo, hika.
Ah, may hika. So may hika si tatay. Araw-araw po ba kayo nandito?
Oo, oo, araw-araw dito.
Sa isang araw, tay, nakakamagkano po kayo ng limos?
Mga one fifty.
Mm.
Mat
Alam po ba ng asawa nyo na nalilimos kayo at anak nyo?
oo, kasi pagbili ng pagkain,
Ah, yung anak nyo wala pong trabaho?
mga bata pa.
Ah, bata pa. So, kawawa naman si tatay.
Pa,
Limos. Kumain na po ba kayo, Tay?
uh, nag-iinom na lang na.
Ako pala si Marlon, so nagtitiktok ako. Yung kinikita ko doon, tinutulong ko rin sa mga kagaya nyo.
Uh,
Bibigyan kita ng grocery, malaking tulong yan sa pamilya nyo, Tay.
salamat.
May sarili kayong bahay dito sa Trece?
Ah, okay. At size. <laughs> Oo.
Nangungupahan kayo? Ah. So ayan, Tay, tutulungan kita, bibigyan kita ng grocery, ha?
Uh, salamat.
Mm-mm. Ingatan mo ito, baka mamaya maagaw sa'yo. Ito po, Tay, maraming laman yan.
Salamat.
Mm-mm. Thank you so much, Tay, ha? Ingat po kayo lagi dito.
Uh, salamat na.
Thank you.
Salamat.